Alis na yata sila maya-maya.
Hello, good morning po mga kapatid. Nandito na naman po si Ate Malou para po magbigay po dito sa video ni Kalingap Dan, yung pagsundo po kay Joy, di ba? Kaya bibigyan po natin ng reaksyon at ito nga po ay papanoorin natin sabay-sabay mga kapatid para tayo po ay kiligin naman, di ba? Talaga nga naman ang Danjoy, di ba? Kasi napakaganda po na tayo po ay laging naka-update po sa Danjoy. Dito po, ayan. Pakinggan natin o panoorin natin. Ayan.
Ayos pa. Ayan si Joy. Medyo
Ayan si Joy. Good morning, Joy. <laughs> Kasi umaga ngayon. <laughs> Friday. Happy Friday. Ayan. Nakakatuwa po, ano? Aray ko, masakit ang likod ko. Anong nangyari?
So mga kalingap, ito yung flower na binigay natin last episode.
Ayan, no?
Grabe.
Talagang katago-taguan ni Joy. Naka-display.
Oh, ito pala yung mga pictures namin.
Wow! Di ba?
Nakatabi lahat kay Joy. Naka-display pala. Pareho pala kami ni Joy na naka-display ang anong mga binibigay po ng supporters.
Mga souvenir.
Ready na po sila, Joy.
Ayan. Ang sexy ni Joy. Simple, ganda. <laughs> Oh, di ba? Walang kukontra, mga kapatid. Ayan si Dara. Tumaba si Dara.
<laughs> Galing pa pong parlor yan si Dara.
Diba? Shout out sa inyo mga kapatid. Ayan, mag-enjoy muna tayo. Kilig-kiligan muna tayo. <laughs> Ay, naku po mga kapatid. Nakakatuwa.
Hindi pa to. Tulungan mo ako.
Bawal bumuhat na ano, papadan ng mabigat.
Kami na ni Justine.
Ayan. Tayo ay, abang tayo po makikinig at tayo naman po ay mag-sound music. Ito po ang ating theme song sa Danjoy, di ba?
Thank you, Justine. Bye-bye.
At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y garing gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kahirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ouch! Grabe po, nakakakilig talaga po pag ganito po ang pinanonood natin, di ba? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Alam niyo po, mga kapatid, iyan po ang mga pinararamdam ni Kalingap Rab kay Joy datin, di ba? Kasi, alam niyo, sa totoo lang, sila very natural po. Kahit po ay, ito na nga po yung nagpapahayag na po ng damdamin si Kalingap Rab kay Joy, yung parang simple lang, parang baliwala lang na sa kanila kung ano lang po yung maipakita nila. Hindi po sila yung napipressure ng mga viewers, kung lalo na po yung mga nagsusuporta po dito sa dalawa, kay Joy at kay Dan. Masaya lang sila kung ano po lang ang naipapakita nila. Hindi po sila yung demanding na kagaya po ng, ay, alam nyo naman po yung iba dyan na hindi lang natin po pwedeng pangalanan sila dahil mayroon po minsan na mga sa love team na parang gusto nila ay talagang ipagtabi na. Pero kung ano po yung dapat lang na tamang ipakita po sa love team, ako po kasi hindi ako nagmamadali sa love team dahil alam niyo po na kagaya po dito sa Danjoy na unti-unti po nilang pinararamdam kung ano po talaga ang nararamdaman nila, lalong-lalo na po si Kalingap Dan, di ba? Na nandyan po, makikita mo po yung talagang natural sa kanila na yung, di ba? <clears throat> Dahil sabi nga, tingnan mo. Kahit busy daw, bibigyan na niya ng time si Kalingap Dan, di ba? Oh. Kaya, para ano, na ma-pressure tayo. Ang importante po, nakasuporta tayo kay Joy, di ba? Pakinggan po natin muna.
Ano daw ang ano mo, Joy?
Ideal mo sa lalaki?
You, ideal sa lalaki.
Tanong lang karamihan yan.
Eh, talaga naman nakakakilig.
Sige, okay, tanong ulitin natin. Kasi gusto nila itanong yan sa ano, sa naman kay challenge kaso.
Palakas-lakasan natin. Yak, yak. Oh, bakit nawala? Palalakasin, lalong nawala. <laughs> Ayan.
Ka ano, hinahanap mo gano'n. Or yung mga standards mo.
Yung hinahanap sa lalaki ha, yung standard sa lalaki.
Para sa akin naman po, yung standards, parang siniset lang natin yun sa sarili natin kasi pag may gusto tayong tao, kahit hindi naman yun yung standard natin, yun na yung magiging
Ay,
Oo.
standard natin sa lalaki.
tama ka dyan. Kuri
Talaga na
Diba?
ka dyan.
hindi mo
Opo.
Big chick yan, Joy.
mapipigilan pag nagustuhan mo siya kahit wala din yung hinahanap mo.
Yak. Basta gusto mo.
Okay. Pero kung kunyari
Yeah.
Pero sa akin, basta family-oriented at ano,
lang, para sa'yo.
Ayun.
syempre may takot sa Diyos.
Tama.
Wow!
Doon tayo.
Kuri ka dyan, Joy.
Eh, sa ano naman, sa pag-uugali, ano?
Mabait, syempre.
Mabait. Di. Sino ba naman ang lalaking, babaeng ayaw yung mabait?
Pangarap sa buhay, gano'n. Maalaga.
Maalaga.
Ah,
Nakagaya ni Dan. Yak!
gusto mo sweet?
<laughs>
Kahit, <laughs> kahit hindi, basta,
Kahit hindi. Kahit hindi.
Kahit hindi.
ano, basta mafe-feel ko
Ma-feel mo,
Mapil mo na mahal mo siya.
yung love. Ano.
Na yung respeto sa'yo, importante po yun.
special ka sa kanya, gano'n. Eh, sa ano naman, sa physical. Sa physical na parang ano, itsura, ano mo, ano ba yung ideal mo
Eh, physical, malaki-laki ang katawan. Basta, malinis.
Sa akin, wala naman ako idea sa physical kasi hindi naman tayo tumitingin sa ano
<coughs> Excuse me, ha.
sa panlabas?
eh. Oo, sa panloob tayo natin.
<coughs> Galing, ha?
Uy, <laughs> pag nagkaka-crush ka, anong ano mga, ano yung mga, paano ka nakaka-appreciate ng ano, na itsura?
Simula lang yung panloob. Oh!
Ano yung nakakapagpa, ano sa'yo, turn on? Kasi sa akin, ano, una-una ipin, pag malinis at maayos, syempre, ano yung turn on.
Talaga nga naman sila.
Tapos yung pagiging, syempre malinis sa katawan. Yung maayos, tapos gusto ko simple lang. Wala masyadong mga ano sa ano, sa mukha. At yun lang, ikaw ano?
Sa akin din po, yun, yung malinis sa katawan, yung maayos. Siyempre, hindi yung, ha?
Ano kung may tato?
Hindi, walang ano po yun.
Ay, may tattoo nga rin pala siya.
Ang totoo po, oh, hindi yan marumi sa katawan.
Sorry.
Yung, wag lang yung marami.
<laughs>
Dahil may totoo na naman si Joy.
Hindi natin dinidescribe yung isa't isa.
Yung malinis, ibig sabihin, yung malinis ka, hindi ka yung amoy kilikili.
Gano'n lang ganun mo. So ano nga yung sa'yo, malinis. Tapos, hindi, sinasabi ko lang kung may tattoo.
Di ba? Ganon yun. Wala, okay lang yun.
Kasi, ano, hindi madumi sa paningin mo yun.
Basta wag mangamoy ng kilikili at amoy tulok.
Yung pag may tattoo. Or depende sa ano, sa tattoo.
<laughs> Sorry po sa...
Hindi naman.
Di naman ako tumitingin sa kung may tattoo.
<laughs> Di ba?
Ah,
Basta malinis sa sarili, may proper hygiene.
okay.
Ayun, korek ka dyan.
Yes.
At malinis ang ngipin.
<laughs> Pero hindi mo kami tinutukoy namin, ha?
Tas mabango.
Hindi mabaho ang hininga.
Mabango, hindi naiiwan yung amoy gano'n.
Bakit? Yung hindi ba pag dumaan, naiiwan yung amoy?
Di ba? Ganun lang po yun.
Ayun lang po, onting katanungan lang po sa ano
Di ba? Kaya nakakatuwa po itong dalawang
ano po ninyo, tanong na sagot po ni Joy. So Joy, ito na, malapit na tayo kay Kalingap Rab. Enjoy ka na lang sa Baguio, kay ni Dara.
Yan. Sayang nga, hindi nakasama, no?
Sana, maganda ang panahon doon kasi balita ko may maulan din.
Oo, may bagyo.
Sana naman ma-enjoy nyo, no? Ilang days pa kayo doon? 5?
5 days. 5 days.
Oh, 4 days.
4 days?
Pagbalik mo dapat dala mo yung ano, yung Vicks.
Six. Siyempre naman po.
Sige na, babay ka na, Joy. At si Dara din, enjoy. Ingat kayo, Dara.
Yan, mag-iingat kayo, Joy.
Thank you po. Ingat din po ikaw dito.
Enjoy. Kaya lang sayang na wala nga si Papa Dan, no? Pero kailangan talaga na ingatan din ang operasyon ni Papa Dan dahil alam nyo na po, ang kalusugan po dapat natin laging uunahin dahil ang buhay, iisa lang po yan, mga kapatid. Iisa. Hindi tayo po yung sasabihin na bakit wala, hindi sumama si Papa Dan. Yan po ay nauunawaan namin na hindi talaga pwede pong mapuwersa. Dahil katatanggal lang ng tahi, mahirap na pong bumuka at maimpeksyon. Kaya kailangan po talagang mag-iingat lang si Papa Dan. At marami pa naman na pagkakataon na pagsasamahan po itong si Joy. At ito nga ay nakiusap siya kay Kalingap Rab na siya po ang susundo para po kahit papaano makasama niya. At iyon naman ay salamat naman kay Kalingap Rab na pinayagan naman niya, di ba? Kaya maraming salamat po sa mga lahat ng mga nagsusuporta po dito sa Danjoy na malawak ang panguunawa, lalong-lalo na po dito sa Danjoy Kilig Overload sa pangunguna po yan ni Miss Bopilmixvlog at nandiyan po si Maricel Torres, Liwayway, at Sis Helen, Sis Marie, Sis Dena, sino pa? Si Sis Clamer, marami pa, Sis Marites, marami pa po kaming magkakasama. Di ko lang po kayo maisa-isa talaga lahat. And at alam nyo naman po, si Lola nyo na hindi na, <laughs> mahina na po ang memorya niya. <laughs> Please lang. At iyan nga po si Cell TV PH. Nandiyan po yan. At ayan po, sa pangunguna po yan ng founder na si Paring Bobby 143. Yan po, suportahan po natin. At sa iba po ng mga grupo na dito po sa I Love Sabado, shout out po sa inyo. At talaga pong napaka-supportive ninyo po talaga kay Joy at kay Dan na ito nga ay kahit po walang love team ay susuportahan at susuportahan po namin si Joy dahil iyan po sa pag-aaral niya, di ba mga kapatid? Kaya wag na tayo po masyadong tawag doon, wag tayong masyadong makulit. <laughs> Ayan, mga kapatid, at sana naman po ay tayo po ay tuloy-tuloy lang na wag po tayong mambabash. Dahil alam naman natin po, ang buhay ay maiksi lang. Anytime pwede tayong kunin ni God at siya po ang nakakaalam kung hanggang saan tayo. At kaya enjoy na lang tayo habang po tayo nandito sa lupa, di ba? At pagpasalamat na lang tayo kung ano pong mayroon, di ba po? Huwag po tayong basta-basta yung mambabash, lalong-lalo na po dito sa mga nalaman ko na maibash lang po si Joy, ang Danjoy po at si Dan ay kailangan nyo pang magbayad. Yung ibabayad nyo para i-bash po ang mga kagaya ni Dan at ni Joy, itulong nyo na lang po at kayo pa po ay puntos kayo kay God. At wag na tayong sasabihin natin magpagalingan dahil po tumulong ka ng malaki o maliit yan, pare-parehas lang yun. Dahil po tumutulong tayo bukal sa kalooban. Walang pagalingan dito, walang competition po, mga kapatid, ang pagtulong. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat na mga sponsor, mga viewers na nagmamahal po dito sa mga love team. Thank you so much po sa inyong lahat. Suportahan na lang natin po si Kuya Val Santos Matubang at sila Ate Edna at Kalingaprab at ang Rochelle po. Si Ruel at si Rochelle at si Kalingap Dan. At happy happy birthday, Kuya Val Santos Matubang. At sana po ay marami pang birthday ang dumating sa iyo. Maraming salamat. Thank you so much. Paalam. Thank you. Thank you sa mga viewers kong nagmamahal po kay MALOU DELOSANTOS. Paalam. Bye-bye. Mwah.